Nagpaabot ng pakikiramay si Pangulong Rodrigo Duterte sa pamilya ng nasawing pulis sa buy-bust operation sa Rizal noong Biyernes. Ang mga kabaro ng pulis nananawagan din sa Pangulo para hindi madehado sa mga drug suspects. Umaksyon si Amber Gonzales.
Emosyonal ang pamilya ni Senior Inspector Mark Garcia nang dumating sa multipurpose hall ng Rizal Provincial Police Office ang labi nito. Isa si Garcia sa mga napatay na opisyal ng Rizal P N P sa isang engkwentro sa buy-bust operation.
Eh, napakagaling po na pulis at saka napakabait po, sir. Mm. Tsaka napakatapang po pagdating po sa mga operation po. At saka ah, yung trabaho po ni Sir Garcia ay talagang para sa bayan po talaga.
Nagpadala ng bulaklak si Pangulong Rodrigo Duterte sa pamilya bilang pakikiramay. Batay sa inisyal na impormasyon, aarestuhin sana ng grupo ni Garcia ang isang William Malana. Pero nanlaban umano ang grupo nito. Napuruhan si Garcia sa kaliwang hita pero nakaganti rin ng putok at napatay si Malana. Napatay naman ng backup team ang isang di pa nakikilalang suspect.
Nangyari lang talaga, hindi naman natin inasahan na ganun ang kalalabasan at makita talaga natin na y- yung operasyon natin ay hindi yung sinasabi nilang uh, hindi lumalaban o basta lang pinatay.
May panawagan naman sa Administrasyong Duterte ang mga kasamahan ni Garcia.
Sana po tuloy-tuloy na po yung suporta nila sa aming mga kapulisan po. At saka kung pwede pa po, la, lahat po ng mga magagandang kagamitan po, eh, dapat po, sana po eh, ma, maibigay po sa mga kapulisan po para po magamit po sa operasyon laban sa illegal na droga po.
Umaaksyon, Amber Gonzales, News five.